Ah, binati naman kita. Ah, huwag ka na magtampo.
Tinapay.
Kakasura ka.
May mga ano eh, hindi man ako nagluto. Wala naman ako.
Ah, mga kasama natin. Kain na na.
Ay, ay, tanghali pa.
Meron, magpipili lang kami.
Ay, may pala nan- Maganda yung kasi mabilis yung tawagin.
So guys, so guys, kakain muna tayo ng
Tingnan mo, pag-chat ko nga.
Ito daw?
Hmm, nakasakay na.
pansit guys. Uy.
Mabilis yung tawagin. Mm.
Ikaw, Pangulo.
Amo, sabi ko, Day.
Hindi nga ako makachat ng Pangulo.
O, tinan mo, mabilis ay, Day.
Magbaon at nalilimutan kinabukasan.
May gawa ka. Bakit, te?
<laughs>
Pwede ka daw pumunta dito. Oo, te. Ang siya sumagot. <laughs> Oh, nakasakay na nga daw siya. Nina, papag-chat ko.
Kain na, Pangulo.
Hmm. Tapos ka na?
Ay, ang sarap ng pansit.
Ang bilis mo naman. Hindi kayo matamis ang ano, tulo.
Baka maunahan.
Tagdog.
Tamis yan.
Tapos, isa pa.
Ha? Tama na yun.
Hindi alam para akong may pasyenteng, oh, awat ang kain. Mamaya, maya ulit. Ay, hindi ko pwede iwanan ng ano siya.
At mga pasyente, tandaan niyo yan, palakain. Oo.
Lalo ngayon, umano yung bituka niya, nalinis.
Palakain ang pasyente. Alam mo ako, nung ako
Sino?
Asawa, lumuwag.
na stroke, linalayo mga pagkain, mga prutas, linalayo sa akin, hindi ko maabot.
Lumuwag na ngayon.
So guys, kain na tayo guys,
Tamang tingin na lang ako.
Sa akin na mapadami ang kain.
pansit, tinapay. So, kakain tayo guys.
Oo.
Ayun yung ating mga kasamahan dito guys.
Hospital.
Oh.
Naalis eh.
Ayan, nagkain na na sila guys.
Gawa naman ng doktor, sabi sa
Oh,
Naalis yung
punta ng doktor.
ayan na. Oh, di ba? Kain na na.
Kain po.
misis ko pag naalis, ah, dinadalok, kain, paspas.
Oh, di ba? Ano pang inaantay natin? Huwag na natin patagalin to. Kain na.
Oh, nabibiti na ako.
Tapos nga kaya, anong mga lalaki, tira ng ulo, ano?
Sabi na punta ng doktor.
Kain na guys.
Sabi na Nini, yung mga
Wow,
Pag
pagkain
sarap oh.
sinabing bawal, bawal.
ninyo dyan, al alisin
Pero
Tinapay.
niyo yan, alisin mo
pwede ko
Kasi alam ang
yan.
nakakainin.
bawal.
Mmm, yummy.
Ah, ah.
Kain pa ulit ako. Gugutom nga ako, hindi ako nagdal eh.
Lami kayo.
Puro gulay nga ang ulam.
Eh, di sa ospital pa naman ako, ako hindi ako bawat punta. May mga dalang prutas, ang
Kasama mo naman daw si Pangulo.
Hmm?
dami.
Kasama mo daw siya sa video.
Pwede naman sa'yo sa prutas ay kasi may
Ha?
No.
tinik.
Ay, hindi pwede, hindi, hindi pwede. Ma, yung, yung ano, yung kuwan yan, tawag ka ng pineapple,
Ayan, Pangulo namin.
Ah, si Pangulo.
yan dami.
Si Pangulo Larry nagmukbang ng ano.
Yung mga malalaki talaga. Ubas, manzana, saging.
Pansit. Pansit at saka
Paborito ko
Yan ito, ito Pangulo.
pan at saka tinapay.
talaga naman tayo.
Hindi kami
Ha?
Tawag mo?
bumili ng mga prutas.
Oh.
Gawa ni... Pero may...
Ay, hindi, hindi man kami nabili, kundi manap
May
Kain na guys.
dalaw.
bumisita, may dalang prutas, ang dami.
Nabisita niya.
Kain na.
Putik, padala ko sa apo ko.
Mas malamang nung palaman kaysa sa tinapay.
Meron tinanong, papaluto
Kakainin kasi.
Puro tinapay.
ba?
Ay, puro palaman.
Hoy, papahabol ko daw.
May dala nga ng prutas. Padala ko pa nga doon sa aking apo.
Guys oh.
Anak,
Sabi mo, ikaw
Wow.
dala mo doon kay apo.
papaluto.
Yummy guys, pansit.
Ha?
Kasi kakainin, kakainin awat.
Sabi mo ah, may meeting tayo. No? May
Ay,
Mm.
dala sana ako kaso hindi naman pala tuloy.
bawal.
Hmm, binalik ko sa binilang ko.
Ang patay.
Mm.
Ewan ko sa inyo. Pwede ko na ibalik yun.
Balik, binalik ko.
Ayan na siya yata. Day! Day!
Ako lang si Lita, hindi mo nasagot eh.
Day, day.
Kain.
Ang paano?
Yan.
Kain na, huwag pa.
Pasok muna. Ay, kain ka muna.
Ay, ito na po ano.
Kain, kain muna.
Ay, ay, Nilya. Ha? Pupun mo na Nilya.
Mm, salamat. Mm. Dami silang handa.
Tutay lang yun ha.
Dutay lang.
Dating si Kuya Binto. Ikaw, ito.
Ilonggo ba, no? Ilonggo ba?
Mm.
Langgo. Puro man to isda ay ganda.
Sabi na, nag-ano pa rin.
Pusla naman nagmukbang tahod to na ito ni kaon guys.
Hugasan.
Maganda. Maganda ang handa ngayon, puro isda.
Mm.
Yung taga ano kasi ang bisita, wala man tao sa karne.
Wala nga si Ian kasi nakakain. Ang daming palaman, oh. Puro palaman ang nandito.
Mm.
Gulyasan na, may dala ang bata ko gulyasan, giluto ko.
Lami kayo.
Pamahaw pa mo, dutay lang tao.
Yummy.
Wow, danay.
Di ko nagkaon ko gani.
Oo ka na. Tinapay na lang, Day. Tapos po. Mm. Di ka isang pansit, Day.
Ay, may kukuho, bigyan mo kukuho, walang...
Di ka isang pansit.
Wala na inom din ho, dalawa pa yung bakante.
Mm-mm. O, Day. Bu- Bukas ko na lang. Mm.
Sagot si Misay.
Day, magawa ka nga ng bagong G C. Mamaya. Kasi ito, ito, mahilig ito.